Everyone, Charis. Ito ay. So for today's video guys, ayan, medyo ano tayo, parang uulan to panahon na makapal yung clouds. Eh, alam naman natin sa may mga lugar na mataas yung tubig, ganyan yung mga bahay. Ang basta kawawa yung as in medyo nakakatakot din. Kaya tumitingin ako sa taas. Looks cloudy. Ano po siya? Cloudy talaga siya.
So, ayan, meron tayong nabilhan o natulungan. Kailangan din tayong, ano eh, kasi narinig ko sa kanya na boy na mano sa mangita tag, ano, way na ano din tayo. Kasi sa isip ko, sana po may bibili kasi hindi masyado mabenta yung mga tinapay dito kasi malapit lang kami din sa bakery doon sa highway. So, isip ko, dalawa. Tatlo na lang yung natira o dalawa. So, try natin kasi meron ding mga nagtrabaho dyan sa gym. So, hopefully na mamili po sila ng merenda dito sa atin, ano. So, try natin na mabenta yon, ano po. Kasi yun na nga, kailangan din nating tumulong, di ba? Ganyan lang yan talaga. So, yung tindahan ko, guys, yung mga toys, konti na lang. Today is Thursday. So, ito na lang yung natira. Ayan. No, so, yan na lang ang natira dito. So, we'll see. Titingnan natin kung mabenta yung tinapay kasi dalawa na lang yung tinapay natira. Oh. Dalawa na lang. Oh, dalawa. So, ito yung aking nabili doon sa online. So, ito siya, tag 10 pesos. So, dalawang pack po itong kinuha ko. So, check. I-open na natin to. So, ito yung mga soft drinks natin, guys. Ayan.
So, ito, yung minerale. Dalawa na lang natira. So, ito siya. Hindi pa po ako nagko-coffee, guys. At saka, yung ulam ko ngayon, hindi ko pa alam kung ano yung ulam. Si Mr. may ulam na sila, yung hito. Mag-order kasi may kagabi kasi birthday na aking brother-in-law. So, ngayon, siya may ulam kasi may natira pa kagabi kasi kami-kami lang din yung andito, yung biyanan ko, si nanay, tapos yung brother-in-law ko nag-birthday, tapos si Steve, si Leo, at saka ako. So, yun. Maraming natirang pagkain. Tapos ngayon, ang pinaiwan lang dito is yung hito lang. Eh, ngayon, ayaw kong kumain ng hito. So, ngayon, parang nagutom na po ako. Hindi pa po ako nagko-coffee kasi kanina busy po. So, ito, titingnan natin. Sarap. Kain tayo. Kailangan kong mag-init ng, kasi kailangan kong magkape. Kasi hindi ko alam ngayon kung kakain ako. Dapat hindi na ako kakain. Ang taba ko na, guys. Huh? So, ito yung na-order ko online. Tapos ito, binili to from Davao. Yan. So, konti na lang yung natira. Dalawa-dalawa po to. Tapos ngayon, ito na lang yung pambaon natin. Ayan. Tapos may tuyo po tayo. Meron po akong munggo doon sa loob. So, ayan. So, may mani tayo. Saan natin to ilagay eh? Ihalo na lang natin dito. So, may popcorn. Tapos ito, isa na lang yung natirang Beyblade. No? Isa na lang yung natirang Beyblade. Medyo ano na yung tindahan natin, guys. Kasi yung budget pang gasol. Ayan, ginamit ko na. May gasol na po kami. So, yan. Tapos yung select na natin. So, ilang peraso na lang yung natirang ice cream. Wala po akong mga tabs. Ay, merong isa lang. Ayun. Tapos ito. Ayan. Ito lang yung laman ng ating ano. Ito, cake. Ano to, kagabi. Sobra po, hindi po naubos yung cake. So, ayan. Ito na yung resulta na nag-uling kami. So, ito na yung ano natin. So, matagal na itong lutuan, guys. So, kailangan naming ayusin to. Kasi mahirap na talaga magbili ng gamit, no? Tapos yung gasolina, kailangan natin mag-refill. Kasi para di tayo lalabas ng lalabas kasi ang init. No? So, may tubig tayo. Mainit today. Kanina is ano.
Uy, meron pang tatlong natirang ano. May tatlo pang natira. Yung mga container dito na tubig is, ano yan, binibenta namin yan siya ng 30 pesos. So, ang kapital niyan is 20. So, meron kaming tag 10 pesos each niyan po. Kunti na lang po itong ano, gasolina natin na special. Yung black na yan is unleaded po yan. Ayan. Dito naman yung mga bata. Oh. Kape tayo. Pila ang yoyo ban? Tag 10. Ngapi po tayo. So, nabisi po ako. After ano guys, so medyo malamig na yung kape ko guys. Ako lang yung mag-isa kasi dito kanina, busy. Ay nako, kailangan talaga i-handle yung emotion. Ang ingay, tapos tanong ng tanong, ay Diyos mio. Ay nako. Babae pa, sinabihan ko siya na tag 5. How many times na tinatanong sa akin? Tag 5, tag 5 ay. Yan, tapos sabi, <laughs> talagang kailangan natin pigilan yung emotion, no? Yeah. Yun ang problema. 6. Ubos? Ah. Yun na. May 4 pesos na pa na change. Ha? Ano na candy?
Balik, balik na yun.
Oo, agree na mo. Ma-open na masuko ko pag ma-open na. Malabot ko. Wala na may hindi na piso. O, agree lang ni oh, para madagdagan piso, mahimong 5. Oh, change, nimo. Sige. Sana mo, pangita na mo sa yung teacher ron. Ay, naku, buhay. So, part talaga sa ano no, sa mga tindahan or pag ano talaga, yung mabait, as in mabait ka talaga, ma-handle mo siguro yung emotion mo, no? Yung ang gulo-gulo, tapos ikaw lang mag-isa, ay nako, Diyos mio. Tapos tanong ng tanong, tapos sigaw, sigaw pa rin yung mga bata, ay nako. Masaya tayo kasi marami tayong customer, pero may time talaga na, ay nako po, hindi maiwasan yung ano. Kaya yon. So, buhay tindera talaga yan. <laughs> Ay, nako, sus po. Ang mahirap dyan, masabihan tayo na maldita o maldita talaga. May time talaga na dumating tayo sa point, hindi naman talaga ako, ano eh, na sabihin ko mabait ako, hindi talaga ako, ano, kita mo naman, eh, magagalit naman talaga tayo pag may rason. Ganun lang yan. So, hanggang dito lang siguro guys. So, thank you so much sa ating mga new viewers, sa ating mga silent viewers guys. So, mag-time check tayo. Today is 9:44 in the morning na po. So, good morning everyone. So, shout out sa ating mga new viewers, sa ating mga silent viewers. So, don't forget to like, comment, and subscribe. And pakita po sa notification bell para updated kayo sa susunod natin na mga i-upload na mga videos. And thank you sa ating mga subscribers, sa lahat ng mga friends natin sa YT, sa mga lahat ng mga kasari dyan, shout out sa inyo. Hanggang sa muli and see you to my next vlog. And bye-bye!